So hey guys, so diba itong video na to.
So hey guys, may nabili akong sapatos na maganda.
Yan yung sapatos na na-order ko at first. Ngayon, dahil sa ganda at legit at matibay, di lang pang porma, pang basket pa. Di lang pang basket, kundi pang porma pa. Kaya bumili ako ulit ng isa. Ito guys. Yeah. Bumili ako ulit ng isa. Papakita ko sa inyo gaano ganda, gaano ka-legit. Siyempre, yung black yung unang natin order. At ngayon, iba na. Tara, unboxing natin. Yan, pag bumili kayo nito guys, naka karton. Pero yung karton na UP-UP siguro sa mga ano. Pero huwag ka mag-alala dahil safe darating sa inyo. Safe na darating yan. Oh. Charan. Oh. Diba? Oh. White, blue naman. At saka orange yung sa ilalim. Blue yung sa may spike. Oh. Ayun, musga. Gaano siya kaganda. Okay guys, pangalawang order na natin to. Ang sapatos na ganito dahil sa sobrang ganda yan guys. Oh. Yan oh. Oh. Ikaw ba naman makakita ng ganyan? Hindi ka pa ba mapapa-order? Oh. Ayan. Sa halagang 500 plus lang. Pero guys, ang real price nito is 1K plus. Pero nag-sale sila kaya 500 plus. Yun. Angas, di ba? Ganda. Di lang pang basket, pang forma pa. Oh. Oh. So ano pang hinihintay mo guys? Kung gusto magkaroon nito, i-click lang yellow basket. I-click nyo yung yellow basket para makita nyo. Meron sila available colors. Yan, merong itim, merong white, saka meron ito. At iba pa. At saka yung size, makakapili ka kung anong size ng sapatos yung gusto mo. O anong size ng ganitong sapatos yung gusto mo. So guys, size 43 ito. 43 yung sa akin, yung nabili ko. So pangalawang bili ko na to guys, size 43. So kayo, kung gusto nyo magkaroon nito guys, click yellow basket guys. Yan. Thank you for watching. See you in the next video. May God bless you. Bye-bye.